Okay guys, at uh, welcome back to my channel. At uh, dito tayo ngayon uh, sa Sport Park ng uh, Valenzuela. At uh, nais ko lang po patunayan at uh, uh, alisin ang mga kaba ng aking mga pamilya, ang aking mga mahal sa buhay. Dahil po sa resulta po ng aking uh, uh, laboratory x-ray nung isang araw at uh, medyo uh, naalarma kunti uh, sila at pati na rin ako. Pero nais ko guys patunayan na uh, maring uh, sira yung aparato. Ito guys ha, at uh, hindi po edited yan. Uh, huwag kayong kukurap ha, hindi edited yan, dire-diretso po yan.
Ayan guys, ipakita ko sa inyo guys ha, kaya-kaya ko pa tumakbo. Baka sira lang po ang aparato.
Okay guys, at uh, sa totoo lang, uh, medyo hiningal na rin tayo. Uh, pero kayang-kaya pa natin guys tumakbo at uh, uh, yung sabi ko kanina na sira aparato, joke lang yun guys. At uh, tayo ay nagpapatawa lang. At uh, tayo naman ay uh, ginagalang po, nirerespeto po natin ang uh, uh, siyensya at uh, tayo po ay susunod sa protocol kung ano ang uh, uh, dapat kailangan gawin sa atin bilang uh, isang uh, nakitaan ng karamdaman, sundin po natin. Pero uh, uh, pinapakita ko lang po na sa aking mga pamilya, sa mga mamahal ko sa buhay, na huwag kayong mag-alala at uh, kayang-kaya ni Willy Boy yan, kayang-kaya natin yan dahil hindi naman ganun ka sama ang ating nararamdaman sa ating sarili. Uh, siguro dala lang ng uh, medyo tayo ay uh, may edad na, kaya uh, kung ano-anong mga findings ang nakita po sa atin. At yun naman ay puro mild lang guys, minimal. Nakalagay naman sa ating uh, ano, minimal naman, hindi naman po uh, talagang uh, acute, hindi naman talagang uh, uh, nakakatakot. Kaya ipanatag nyo guys ang loob nyo. Uh, <clears throat> sa mga anak ko, panatag nyo po ang loob nyo. At uh, malakas pa rin si uh, papa nyo. Uh, still kicking at uh, pwedeng pwede pa. Pwedeng pwede pa dalawa. Isa sa tag-ulan, isa sa tag-araw. Okay, at uh, guys, uh, sa maraming salamat sa inyong panonood. At hanggang dito na lamang po ang ating video. At uh, ayun nga, uh, gaya ng sabi ko, uh, kung ano ang uh, nakalagay sa protocol ng uh, uh, gamutan, atin pong sundin yan. At uh, kailangan araw-araw po ang ganitong, uh, ganitong uri ng uh, lifestyle. Jogging po tayo. At uh, siyempre, bye-bye bisyo. At uh, ano muna tayo, laylo muna tayo. Okay guys, thank you, thank you very much sa inyong panonood.